Magandang araw mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Alam niyo po, unti-unti ko nang nakukuha yung aking objective sa paggawa nitong Katarungang Pambarangay Channel sa YouTube. Ano yung objective? Yun pong madami, mas madami ang matuto tungkol sa Katarungang Pambarangay Law. Ang tanong eh, bakit? Alam niyo mga kabarangay, araw-araw ay madami akong natatanggap na mga pasasalamat mula sa community ng Katarungang Pambarangay Channel dito sa YouTube. Dahil daw sa madami silang natututunan sa mga videos na uploaded dito. At kasama po sa kanilang mga natutunan ay ang tamang paggamit ng mga K P forms. Kaya ito na, madaming mga barangays ang gumagamit na ng mga K P forms. Kaya, ang tanong nila, saan ba nakukuha ang mga K P forms na sinasabi mo, Jeffrey? Kagaya po sa aming barangay at sa iba pang mga barangay dito sa Pilipinas, binibigyan ng D I L G ng templates o mga form ang mga barangay. Kung ang barangay nyo ay kabilang sa mga hindi pa nabibigyan ng D I L G ng K P forms, huwag po kayong mag-alala dahil ang mga K P forms ay downloadable sa Google. Yun nga lang po, ah, nakasulat ito sa Ingles. Ako eh naghahanap kung may Tagalog ba na makikita sa Google, wala po akong makita. Saan pa makakakuha ng mga K P forms? Ang mga katarungang pambarangay book na available po sa market o available sa mga bookstore ay mayroon ding mga katarungang pambarangay forms sa likod nito. Pero hindi po lahat ng mga books tungkol sa katarungang pambarangay law ay mayroong naka-include na mga K P forms. Kaya po kung bibili kayo ng book, uh, make it sure na yung mga K P forms, pati yung I R R, ay kasama po doon sa libro na inyong bibilhin. At doon po sa book na aking ipinopromote dito sa Katarungang Pambarangay Channel, Yun pong book na yon ay uh, mayroon ding K P forms in English and Tagalog. Kaya po yun ang ginagamit ko dahil madaling intindihin yung codal ng Katarungang Pambarangay Law na meron po ako. Okay. At para naman po ulit sa kapakanan ng mga hindi pa alam kung ano itong K P forms na aking sinasabi. Ito pong K P forms ay isang dokumento na naglalaman ng mga template at mga forms na may kaugnayan sa pamamagitan at arbitrasyon ng mga hindi pagkakaunawaan sa isang barangay sa Pilipinas. Kabilang dito ang isang form ng reklamo, mga abiso ng pagdinig sa mga pamamaraan ng pamamagitan o yung mediation at pagkakasundo. Ito po yung conciliation. Isang patawag, subpoena, kasunduan sa arbitrasyon at mga template ng award sa arbitrasyon. Ang mga form ay nagbibigay ng patnubay sa mga pamamaraan at dokumentasyong kasangkot sa paglutas ng mga lokal na hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng mga alternatibong paraan ng paglutas ng hindi pagkakaunawaan sa antas o level ng barangay. Yan po ang ating K P forms para po sa mga hindi pa naiintindihan kung ano itong mga forms na ito. Ngayon mga kabarangay, bago po ako magpaalam, gusto ko munang mag-shout out sa ating isang subscribers mula sa Barangay Paliparan tres, Dasmariñas City, Cavite. Ito po ay si Lupon member Rogelio David. Sir Rogelio, kumusta po kayo dyan sa Barangay Paliparan tres, Dasmariñas City? Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan at patuloy po nawa ang inyong pag-aaral tungkol sa katarungang pambarangay law. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood dito sa very short video na ito. Ako po si Jeffrey at nagpapasalamat muli sa inyong patuloy na panonood ng mga videos ko dito sa Katarungang Pambarangay Channel.